Hello hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest Mama Guri Channel, a faith healer o Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of April eighth hanggang April fourteenth for the sign of, for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang, nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapaw, may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information para kayo sabihin sa ng ating mga baraha. For the sign of Leo, there's a Knight of Cups, a wish fulfillment, sa may mga bagay na matutupad na dito. Pangarap mo, kahilingan mo, maaaring makamit mo. So let's see what is additional messages. So there's a page of, Page of Pentacles or something investment. Now, magkakaroon ka ng investment dito, mapufulfill mo talaga yung investment na yan. Matutupad mo, mag magtatagumpay ka, something na magkakaroon ka din ng new ideas, new plans, a new beginning. And because there's something the Knight of Swords. Now, there's something full of negativities around you. Just be aware, guys, ha, dahil napu- napapalibutan ka ng toxic and negative. And there's a two with a partnership. Now, there's something in unity or something, guys, with uh, unconditional love. No? Kumbaga, there's something love and support. At the same time, guys, there's something in partnerships. No, mag, mag-ingat ka, no, sa pakikipag-ugnayan, sa pakikipag-usap. And of course, there's something ten of wands, something burden, na maaaring um, makakawala ka na at makakalaya ka na sa bigat. No, lahat ng mga bagay pinapasan mo, maaaring makakalaya ka at makakabangon ka na. Let's see what is additional messages. And there's a need of course for something moving forward and move, moving on. Na makakawala at makakalaya ka talaga for those, from this toxic situation. No, just something moving forward. No? Let's see what is the Knight of Cups. There's an Empress card for River. No, maaaring um, kumbaga, matutupad mo itong mga pangarap no na to, maaaring ibabalik ulit yung sigla ng buong pagkatao mo. So, sinasabi rin sa'yo dito, mahalin mo, alagaan mo yung sarili mo, alam mo dapat sa sarili mo yung grounds mo. No, hindi ka dapat dumedepende sa ibang tao para lang sa sarili nilang kaligayahan. So, kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo. What is the Page of Pentacles?
A Page of Pentacles represents with the Knight of Cups. There's something an offer. Now, may offer dito, guys, with um, something high level commitment. Some of you guys may, may offer dito something a wedding, no? And there's something an offer or an apology coming in for you. May hingi ng tawad from the past. But um, sinasabi dito na kailangan ng daka. So, sa possibilities, now this is something a new business venture coming in for you. Now, may, pa- may paparating na offer, new opportunities, new business venture. What is the Eight of Swords? Represent with the Knight of Swords. So see, isa, nagka, isa sa nagbibigay ng anxiety, stress, and depression sa iyo ay mga tao sa paligid mo. Dahil napaka-toxic, my goodness. There is something full of negativities, especially sa trabaho mo. No? Especially dan dyan sa, sa mga kapitbahay mong pakialamera, nakakapanggigil. Charis. And there's a Two of Cups, represent with the Three of Swords. So see, mga inggitera. Mag-ingat ka sa mga pakikipag-usap ha. Dahil itong mga tao na to, hindi siya parang um, sincere sa mga sinasabi nila. No, hindi totoo. No, yung mga pakikipag-usap sa'yo. Daming plastic. My God. Mga plastic. Mga peke. What is the additional messages? With the Ten of Wands. Represent with the Four of Wands, something celebration. Na unti-unti ka na makakaranas sa celebration. There's a twin flame energy with eleven eleven. Maaaring makakamtan mo dito ang kaginhawaan. Maaaring makakabangon ka na makakalaya ka na dito sa mundong ginagalawan. Maaaring lahat ng mga bigat, problema, obligasyon, maaaring ma masusolusyonan na. Let's see what is the Eight of Cups. Represent with the Devil card. So say makaka-move on ka na. No, from this black magic or toxic environment. Ay, pasabog. What is the Nine of Cups and of course, um, the Empress card? There's the Queen of Pentacles. There's something good sense pagdating sa entrepreneur. Na marunong ka na mag-manage and mag-control ng iyong pinaghirapan. No, ng iyong trabaho, ng iyong negosyo. Alam mo na kung paano mo ito pangangatawanan. And there's a tower moment for a major changes. Malaki din pagbabago na magaganap for your business, for your work. No? Maaari kumbaga sila sa dito, mag-ingat ka, no? Sa mga taong kakausapin mo, sa mga taong uh, magkakaroon ng transaction with you. No? Some of them um, something na maaaring magdulot to ng ikasisira mo. Mag-ingat ka po. What is the Eight of Swords because the Nine of Pentacles? Ay, the Knight of Swords. Eight of Swords because the Knight of Swords. Represent the Six of Cups. So, see, especially, katrabaho mo, kamag-anak mo, kapitbahay mo, kaibigan mo. My God, there is a full. It's a full of negativities. What is the Two of Cups because the Three of Swords?
Grabing punong-puno, ah. And this is the King of Wands, something ambition. Na pero kilala mo, diba? Alam mo, alam mo kung sino sila, sino sila. Na mag-ingat ka with the partnership, napaka-plastikada. Mga plastic, mako. Nakakapanginig ng laman. There is a Ten of Wands because the Two of Wands, no? There's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. Kailangan mo na umalis dyan. No? Huwag ka na magtiis dyan. Mm, sobrang nega. What is the Eight of Cups that requests the, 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 the Devil card? There's a Knight of Wands. No, nagtsatsaga ka lang eh. Pero ngayon, unti-unti ka na makakalaya. Makakawala ka na dyan. Makakabangon ka na dyan. No? Especially nakakapunta pa sa bahay niyo to eh. Pinupuntahan ka pa, ganito, ganyan. Pala napaka-toxic. My God. Tapos parang may hinala ka na nga eh. No? Yung mga sinasabi mo parang nakakarating pa dun sa, sa pinagkukwentuhan nyo. Diba? My God, what is additional messages for the outcome? And there's a the Moon card. See? Truth reveal. Makikilala mo na. Malalaman mo na. At yung mga pangarap mo maaaring matupad mo na. Taray, oh. What is the Page of Pentacles and because the Knight of Cups? And the Tower moment represents with the Death card. No, gusto ka pabagsakin. Mag-ingat ka ha sa pag-i-invest ng time and effort. In even finances. Matuto ka dito. No, pababagsakin ka. There's a Five of Cups not for disappointment. No, nagsisisi to or nanghihinayang to dahil hindi natupad yung mga pang-, mga gusto nilang gawin sa'yo. No, gusto nito mawala sa'yo, maubos lang sa'yo lahat. No, napaka-inggitera. What is the Two of Cups? Because the Four of Wands and the King of Wands. Represent guys with the Temperance. Na divine intervention. Paalala. No, maging kalmado. No, lagi mo titignan yung magiging kalalabasan. Look at the bigger picture. No? Of for your action. The Ten of Wands because the Devil card and the Two of Swords. Represent with the Justice card. Karma. No? Huwag ka mag-alala dito guys, no, kakarmahin to. No, babalik sa kanila yan. Triple, siksik, liglig, umapaw. The Eight of Cups represent what? With the Knight of Wands and the Devil card, there's a chariot with an action and movement. So, kailangan mo na talaga umalis dyan. No? Wala ka mapapala dyan. Hindi magiging maganda sitwasyon mo at hindi magiging magaganda ang buhay mo dyan. No, alam mo nang, kumbaga, kailangan mo nang dumistansya. Ang ganda ha. There's something of power, uh, there's a lot of uh, major arcana dito. No? There's a one, two, three, four, five, six, seven. No? Seven ang major arcana dito, guys. No, talaga there's a possible na na maganda, no, ang uh, sinasabi ng ating baraha. No, there's something flow, no? Dumadaloy na talaga, nagfulfill siya naturally. Kumbaga nangyayari to at um, kumbaga nangyayari at nalalaman mo na siya, no, with a God perfect time. No, kumbaga pinal, nilalayo ka na, kailangan mo nang lumayo, umiwas, no? At uh, kailangan mo nang kumawala dyan. No, dahil may taong sisira sa'yo. What is additional messages for finances and career?
Represent with a Page of Cups by intuition, makinig ka sa gut feeling mo. No, makinig ka sa intuitions mo. And of course, guys, there's something, the Four of Pentacles. No? Protect your power, protect your energy. Protection naman yung pinaghirapan mo. There's a high priestess. Maraming hidden agenda dyan. No? Maraming, um, kumbaga, plano yan or kumbaga, gustong mangyari yan. Mag-ingat ka, no? Let's see one more card, please. And there's the Fool card. For a leap of faith, no? Kinukuha lang tiwala mo dito. Magkakaroon ka ng bagong simula. Huwag ka lang magtitiwala ng husto at lubos sa tao na to. May misteryo siya na sikretong palihim. And there's a Nine of Pentacles na blossoming, maaaring lalago, lalakas ang iyong finances. Magiging maganda na ang iyong uh, pagkakaperahan. There's a Queen of Swords, there's something on clear the boundaries, and of course, there's something setting for a solid boundaries. Magiging maganda na at um, kumbaga matatanggal mo na yung mga blockages dito. No, malalaman mo na kung sino yung nagbigay ng pamalas, no, papabigat sa pamumuhay mo. What is additional messages? Additional messages tayo about naman tayo sa love life. There's a Six of Pentacles, there's a giver receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na rin daw about sa finances. Magiging masagana na ang inyong pamumuhay dito. Tama ang hinala mo, no? Na about dito sa relasyon na to, na kailangan mo na maging balanse, magtiwala, no? Dahil may mga bagay dito, may parating pang mga oportunidad para sa inyong dalawa. And there's is something, the Five of Pentacles, makaka-recover ko na kayo, makaka-recover na kayong dalawa for financial loss at financial crisis. And there's the Sun card na magdadala sa inyo ng pure positive outcome. At maaaring magdala sa inyo ng trouble to. At there's a lot of communication ng iyong person na magkakaroon din kayo ng heart-to-heart to conversation. Na magiging maganda ang bukas nyo dito, magiging magatag-, matagumpay. Kailangan nyo lang maging balanse at tanggapin yung mga, mga ad-, um, and of course, um, advices or something, approach ng person mo. No, yung opinion niya, kailangan mong tanggapin. And there's something, a trouble. Some of you, magkakaroon kayo ng trouble na person mo. And there's a Four of Swords, no, makinig kayo sa gut feeling, sa intuitions ito. Some of you guys, no, yung person mo balisa. Some of you guys, hindi mapakali yung person mo. No? Kumbaga, hindi siya makatulog some of nowhere. Alas tres, alas kwatro na madaling araw, nagigising siya. No, one more card to clarify from this reading about dito sa asawa jowa niya. And this is something that Seven of Pentacles. Kakaisip daw yun about sa pera, ha? Tantanan nyo, kakaisip, no? Meron kayong nagbibigay stress sa inyo, yung, yung ano, yung investment. So, let's see. About naman tayo sa health. About sa kalusug-, about sa kalusugan nyo, there's a the Five of Wands. Na may nagbibigay komplikasyon dito sa kalusugan nyo. And this is something the Four of Cups na mag-ingat kayo sa pagtanggap ng mga pagkain na galing sa labas. No, maaaring lasunin kayo or gumawa ng bagay na para, um, magkaroon kayo ng sakit. There's a judgment, no, paalala. No, may red flag dito, may warning, there's a caution, babala. No, may nagbibigay ng komplikasyon sa kalusugan mo. Ginagawan ka ng hindi maganda. No, there's a sign of Cups, magiging masaya ka dito, inggit sa pamilya mo.
And there's also, there's a spying looking, watching at you. Maraming sumusubaybay sa inyo. Maraming naiinggit sa inyo kasi magkakaroon kayo ng long-term success and long-term investment dito. Magkakaroon kayo ng pangmatagalang sitwasyon. No, kaya ito ginagawa sa inyo kasi napakainggit sa inyo. So let's see what is additional messages for all areas of your life. There's a Six of Wands where victory is yours. Magtatagumpay ka na. No, maaring kumbaga magdadala sa ito ng victory and success and there's the World card. Some of you makakapag-travel ka na, makakapag-ibang bansa ka na. Some of you makakapasa ka talaga dyan, no? Your um, something interviews, makakapasa ka. And there's something a big shot and big money coming in for you. May malaking perang parating. No, magdadala ng malaking oportunidad at there's something breakthrough. Magtatagumpay ka talaga. You are on the spotlight. Nabibigyan liwanag ang isip mo dito, mawawala na yung mga utang nyo, mabab kumbaga mababayaran nyo na yung mga pinagkukuhanan nyo ng utang. There's a Knight of Wands for slowly, no? Kumbaga slow down na unti-unti na na mababayaran yung utang nyo. No, iwasan nyo na ulit yung mga ganong ganong sistema, no? Yung kung bakit kayo nabaon. And there's a need of wands for a new project and new ideas. No, dito papasok mga bagong proyekto, bagong plano. And there's a Three of Pentacles, mag-ingat na kayo pag, for collaborations, no, for socialize. No, there's a Page of Wands, may magandang balita talaga. Some of you may tawag na matatanggap. No, makakatanggap ka na ng tawag, phone call, messages, email, na, na makakaalis ka na, tanggap ka na sa trabaho, makakauwi ka na sa bahay nyo. No, there's something as success pagdating sa finances. Magiging maganda na rin ang takbo ng kalusugan mo. Magiging maganda na rin takbo ng relasyon mo. No, magiging balanse na. No, especially your finances, something blooming. No, so guys, this is um weekly gabay for the month of April eighth hanggang April fourteenth for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. And of course, if you want to watch this video for extended weekly gabay, meron tayong karugtong nito. Nandun lahat napapaloob yung angels messages, money, money, money matters. No, this is something with um hidden futures, no? Yung mga nakatago sa kapalaran mo at yung mga bagay na malalaman mo about sa love life, clarify for love situation. Ito to yung, yung gustong, gusto mong malaman na, na gusto sabihin sa inner person mo with the confession messages. We have also that. Then of course, um, we have also with the Path of the Light na magsisilbing liwanag sa buhay mo. And of course, there's a something, a favorite ng ating mga viewers, yung pick a card. Yes or no question, no? Yung meron tayong mga, may mga kasagutan dito na, na ilalatag natin with the one, two, three. Pipili ka ng isa. Mag-isip ka ng tanong. Kailangan isa lang ang Pipiliin mo. So guys, maraming salamat and see you on the extended weekly gabay. So maraming salamat guys once again. This reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.